Happy Sunday, everyone. So today is Sunday, um, July twenty-seven, twenty twenty-five. So hapon na yan. Napunta kami sa palengke para mamili ng gulay para sa lulutuin namin for Monday na menu. So okay naman, nakabili naman kami. Medyo nagkaroon na ng um, pagtaas sa presyo ng gulay. Grabe yung sa tinaas ng carrots. From ninety to one hundred pesos, naging two hundred fifty pesos siya. So doble yung tinaas niya. Uh, even yung sa patatas, grabe din yung tinaas niya. So nag-range din siya ng one twenty to one hundred fifty pesos ata per kilo. Hindi ko maalala, basta nasa ganun yung pricing niya. And then nag-ikot kami dyan sa palengke para sana maghanap ng mas mura, pero sadly wala. So ayun talaga yung prices niya. Dahil nga sa nagkaroon ng bagyo, nagkaroon ng habagat, and then baha, grabe yung pinagdaanan. So wala kaming choice. So ayan, um, nakapag-ikot na kami, kukunin na namin yung karneng nabili namin. So ngayon lang namin na-realize na mararamdaman mo pala talaga yung inflation, yung pagtaas ng mga kung ganto ganyan, pag araw-araw kang nasa palengke or araw-araw kang lumalabas at bumibili. Kasi before, um, wala namang kaming pakialam sa presyuhan kung tataas ba yan or hindi. Kasi hindi naman kami yung bumibili. Now, na-realize namin na sobrang hirap maging nanay kasi nga sila yung nagbabudget ng mga bilihin. Sila yung naghahanap ng, um, way para mapagkasya yung budget lang na meron sila. Kaya grabe. Saludo talaga sa pag, uh, sa mga nakagawa ng paraan. So ayun, pauwi na kami pare, uh, galing sa pam, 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 palengke. <laughs> So ayun na. So dadaanan lang natin yung napamili naming gulay. So ayan na. So taren, presyo ng Meralco, buti bumaba. So ayan na. So di, since wala nga kaming open for one week, ayan, nagkaroon ng molds yung mga display, yung mga yan, lagayan. So kailangan naming linisin, punasan. And then i-dispose na yung mga kailangan i-dispose, like yung gulay, yung mga ingredients na marumi na, yung mantika na nagkaroon ng uh, dumi. So kailangan na i-dispose. So medyo lugi din yun sa part namin. Pero um, kailangan namin gawin yun kasi nga mas okay na yung kami yung malugi kaysa magkaroon kami ng problem sa mga customers. So ayan. So ayun lang yung disadvantage, no, pag nasa ganito kang business. Kasi if ever man na tumaas yung mga presyo kagaya ng nangyari sa amin or kagaya ng nangyari ngayon, hindi lang siguro sa amin to kasi sa mga na-experience din ng ibang nasa business na ganito, ang taas ng tinaas ng sa ng carrots, ng gulay. So wala kang choice kundi bumili kasi kailangan mo ng gulay para sa paninda mo. So bibili at bibili ka. Well, the pricing naman ng iyong products is mananatili siyang ganon. Kasi nga, kakatapos lang ng bagyo, kakatapos lang ng habagat, nadaanan ng baha, nadaanan ng ganto ganyan. Eh, budgeted lang yung pera ng tao. Hindi ka pwedeng magtaas ng presyo. So, ikaw yung mag-a-adjust. So, tama nga yung sabi nila, pag nasa business ka, within one to three months, kailangan mag-abono. So, na-experience namin yan ngayon. Hindi ko lang alam kung na-experience din yan ng mga ibang nasa business or nasa ganito sa mga kainan business. So, nag-start kami ng May six and up to now, to July twenty-eight, puro labas kami ng pera sa totoo lang. So, abono, abono, abono kami ng mga nagastos namin. So, hopefully, from August to October, which is yung magiging six months namin, makita na namin yung kinikita namin. Um, hindi madali, lalo na sa gantong industry na pinasok namin. Kailangan ng, um, tibay ng isip, ng puso, ng katawan. Pero, sana mag-survive. So, ayan, di pa rin kami tapos maglinis. Nag-start kami maglinis from five P M Nata-, uh, natapos kami niyan by eight P M na. So, matagal-tagal din. So, maraming pinunasan, maraming nilinis. But, um, happy din kasi makapag-open na kami ng Monday. So, sana lahat ng mga, um, businesses, mga nadaanan ng mga bagyo, maging okay na din. And then, let's see kung anong mangyayari on Monday. Kung mauubos pa yung paninda, kung matigil ba yung ulan, and so on and so forth. So, bahala na ang ama sa mga mangyayari. So, ayan, di pa rin kami tapos maglinis. One thing lang na nirealize namin habang gumagawa ng, ng business is maging responsible ka sa lahat ng bagay. So, think once, di lang once, twice, thrice, maraming beses bago gumawa ng desisyon.
Good evening everyone. So today is Sunday, July twenty-seven, twenty twenty-five. So medyo maulan pa din. Uh, kaninang umaga may ulan. Then ng tanghali medyo nawala siya and then nung hapon umulan. Pero ang ginawa namin is uh, pinilit tayong makapamalengke para makapag-open nga tomorrow kasi wala naman ang baha sa mga daanan. Ang problema na lang is yung um, ambon-ambon. Pero kaya naman na yon. So nakapamili na kami kanina and then so far okay naman. Okay naman yung tawag dun, yung uh, pamili namin. Ang problem lang, nagkaroon kami ng problem, biglang tumaas yung gulay, grabe. Yung carrots nga, grabe, nag from seventy to one hundred pesos, ngayon two hundred fifty pesos per kilo. Uh, even yung ano, yung patatas, grabe, from eighty to ninety, naging one hundred plus yung kilo niya. Kaya, grabe, yun yung isa sa mga struggle pag nasa business ka na ganito, yung food or karinderya business ka. Kahit um, pag mga gantong mga bagyo, wala, sobra talaga nagkakaroon ng uh, pagtaas ng presyo ng mga gulay. And then, pagdating naman sa pricing mo, hindi mo pwedeng itaas lahat-lahat. Kasi may, may tendency na hindi mabenta yung product mo kasi nga, bigla mo itataas, so hindi naman sila, ano doon, yung mga consumer mo, yung mga, yung mga buyer mo. So, ang mangyayari dyan, paano mo i-adjust yun? So, kanina nag-ikot kami sa palengke, naghanap kami ng murang, murang presyo ng gulay. Pero ang pinakamura talaga is two hundred pesos. So, wala kaming nahanap na uh, mas mababa pa doon. So, yun na lang yung binili namin. So, bukas, pag nagluto kami nung, nung mga paninda namin, so, medyo siguro i-lessen yung carrots. Pero, malalaman natin yan kung ano, kung hanggang kailang, ilang serving yung kayang iibigay doon sa, sa naluto namin. So, ayun. Kakalaman yan tomorrow. So, ayun lang sa mga nagbabalak na magbukas ng ano, so, plano pa, plano ng plano. So, kami kasi andito na kami. So, hindi na namin siya pwedeng, um, kumbaga na, na, napasubo na kami. So, wala na kaming uh, choice kasi nasa ano pa lang kami, pangatlong, magpapangatlong buwan or pangatlong buwan pa lang namin. So, medyo based nga lagi sa sinasabi ng mga nasa business, three to six months makikita mo na yung kung may kikitain ka. So, let's see. Ngayon sa three months kasi, sa first quarter kasi parang ano eh, parang um, mag-aabono at mag-aabono ka. So, yun yung nangyayari sa amin ngayon. Malaman natin yan August, September, October. Yun. So, that's our uh, sixth month. So, half year na kami nun. Malaman namin yan. So, stay tuned sa update, guys. So, bye!